Aksidente na naman to. Ano nangyari, bro? Ano, nakabangga ito? Ha? Nakatawag na ba? Dapat dahan-dahan lang.
Eh, yung motor mo, wala naman yan. Kailangan natin, may pulis Muntinlupa, pag wala.
Sorry na, sorry. Nasa ano na nga sa kanya.
Tropa na rin.
Palipulot niya ng coins eh.
Okay na, natawagan ko na eh. Nandito na yung Muntinlupa. Tumawag ka na? Boy? Ha? Boy? Balikan akin. Natawagan ko na yung emergency ko. Papunta na pa.
Wasak yung ano niya. Saan siya galing dito?
Parang ang bilis.
Oh, dito.
Bilis ng inubang to.
Biglang
Kaya nga eh.
Ah.
Sulpot eh. Biglang sulpot eh. Ang lakas ng lagabog eh.
Puta. Baka hindi nakainom? Nakausap niyo na?
Ewan ko lang.
May ano ka ba? Tatawag ka ba sa...
Naitawag na rescue? Naitawag na ba?
Oo, natawag.
Okay na. Oo. Buti naman.
Pahulo mo number niya. Cellphone mo na.
Nakabangga.
Ay, dito, dito pala, pre.
Wala na.